Inako po ng dating presidential aspirant na si Ely Spike Boy Pamatong ang responsibilidad sa pagpapapasok ng sasakyan nilagyan ng pampasabog sa NAIA Terminal three. Sinampa na rin ng reklamo ang tatlong naarestong suspect. Ang kanilang pakay. Alamin sa report ng saksing si John Consulta.
Maingat ang pag-inspeksyon ng N B I experts sa mga pampasabog na nakita sa likuran ng puting Revo na ito na pinirada sa NAIA Terminal three. Ang nasa likod nito, ang mga naarestong sina Emmanuel San Pedro, Sonny Yohanon at Grandeur Guerrero, membro umano ng mga grupong Guardians at USAFFE. Sa hiwalay na impormasyon namang mula kay A F P Chief of Staff Gregorio Catapang, sinabi niyang may kaugnayan ng grupo kay Attorney Ely Pamatong na nagtangkang tumakbong Pangulo noong twenty oh four at twenty ten pero dineklarang nuisance candidate.
You know, Pamatong has been uh, notorious for doing these things.
Hindi naman itinanggi ni Pamatong na siya nga ang utak sa pagpapasok ng mga improvised explosive device sa paliparan, tulad ng pag-ako niya rin sa pagpapakalat ng metal spike sa EDSA at Roxas Boulevard noong twenty oh four na ikinaflat ng mga gulong ng daang-daang sasakyan. Kung noon spikes, ngayon ang ginamit mga pako na inihalo sa gasolinang nakalagay sa bote at dinikitan ng iligal na paputok na Goodbye Philippines.
Well, to a certain extent, uh, I am responsible. Kasi in-encourage ko yan si Jojo. My instruction was to do everything reasonable to stop Chinese uh, economic domination of the Philippines and dismemberment of the Philippines.
Nagkataon namang bukod sa mga I E D, nakuhanan din ng mga suspect ng apat na pahinang dokumentong nagdetalye ng plano umanong sabay na ratratin ang Chinese Embassy at isa pang gusali. Susundan din daw ito ng pagpapasabog sa isang mall gamit ang mga I E D na pareho sa nakita sa NAIA.
Maglalagay ng isa doon sa NAIA three and then the rest dadalhin sa S M Mall of Asia.
Tatlo sa S M O. Kasi yung iba strafing. Yung sa Chinese Embassy and doon sa D C, D M C I.
Sinampahan na ng kasong illegal possession of explosives at illegal possession of firearms ang mga naarestong suspect habang patuloy naman ang sinasagawang follow-up operation ng N B I laban sa natitirang miyembro ng grupo. Na-inquest na rin ang mga suspect na hindi raw terorista ayon sa kanilang abogado na si Attorney Oliver Lozano. Si Guerrero, ipinahiram lang daw ang kanyang Revo sa isang kaibigan nangangalang Norberto na makikipagkita raw sana sa kanya sa NAIA Terminal three.
Walang ebidensya na alam nila na may uh, di umanong bomba doon. Mayroon daw silang hawak na O-plan. Eh meron din kaming hawak na O-plan na ang acronym ay O-plan term na di umano O-plan para i-extend yung term ni Presidente.
Hindi naman credible si uh, Attorney Lozano dahil marami ng past experiences na marami siyang sinasabi na hindi naman makatotohanan.
Ako si John Consulta, ang inyong saksi.